Ate, naniniwala ka ba sa evil eye? Ha? Ano na naman yung evil eye na yan? Ate, eto yung may mga pinaplano ka, tapos di na lang matutuloy dahil sa mga taong inggit at nagpo-produce ng bad energy. Kaya, kaya bilhin mo na to, pangontra sa evil eye. Ay naku, tigilan mo nga ako. Tropa, bis na bisa, saan lakad? Sa Subic. Pupunta kami ng boyfriend ko sa Subic. Mm, mukhang kayo na talaga ng boyfriend mo ah. Enjoyin mo lang yun. Ako dito lang ako. Dito lang ako sa milk tea shop ko. Alam mo naman, kahapon, madaming tao. Pili ko nga ngayon madaming tao eh. Ako nga, hinihintay ko lang yung visa ko. Eh, gusto ko na ako kasi tulungan sila. Ah, yayaman ka dun. Huwag mo na kalimutan kapag nasa abroad ka na. Ako, bibili ako ng wheel van para sa bago kong business. Skincare. I-open ko pa kasi yung milk tea shop ko eh. Sige, una na ako ah. Sige. Babe? Okay lang. Tropa, di ka na tuloy. Di ka na tuloy na. Oo eh. Diyan na! Oh, teka lang ah. Punta muna ako dun. Sabi ko sa'yo, ang daming tao eh. Wait muna ako dito. Hintayin mo ako ah. Sige, okay lang. Salamat sa paghihintay ah. Okay lang, nagsiselfone naman ako habang naghihintay ah. Sige po, thank you. Ate, kakatawag lang nila. Sabi nila, malabo pa daw maaprubahan ang visa mo. Ay naku, bad news na naman. Totoo ba yung pangontra mo? Ha? Bakit ka naman interesado? Tropa! Mukhang tuloy na tuloy na Subic ah. Oo, tuloy na tuloy na talaga. Eto na. Ano? Paano nangyari? Tropa! Sige, dun muna ako ah.
Iha, evil eye mo yan. Hubarin mo yan. Hubarin mo yan. Po? Opo. Pangontra po ito sa mga taong inggit. Hindi ko po ito hubarin. Sa umpisa lang yan. May mangyayari sa'yo. O sa iba. Hubarin mo yan!